Go!
Happy birthday, Alex! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Be, ganino daw yan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday! Wait, wait, wait! Happy birthday! Wala pa, isa pa!
Birthday to you.
Wala pa, ikaw ang bilis mo. Happy birthday!
Happy birthday! Happy
Okay, ready? Go! Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday. Happy birthday to you.
Hip, hip!
Hooray!
Hip, hip! Oh, blow Wish mo na, wish.
Happy
Wish mo na, wish. Wish mo na, wish.
Thank you for inviting us!
Yay!
Ay, wala yung birthday.
Oo, siya yung birthday.
Mag-pray mo si Abi. Mag-pray mo na si Abi. Abi, nasaan ka na?
Ay, pang inasal. O, kain nga tayo.
Kain. Inasal?
Oo, ayun.
Ayaw ko inasal. Ay, vlog na ako eh. Yun naman lang sa akin.
Kaway. Muna tayo. Let's pray.
Kumain na rin ako sa bahay.
Salamat na Lord sa panibagong buhay na pinagkaloob mo sa amin, Lord God.
Saan ako sa balay?
Maraming salamat, Panginoon, sa inyong pag-iingat sa bawat isa sa amin, Lord. Salamat, Panginoon, sa amin.
Yes. Happy birthday.
Thank you sa pag-attend.
Good health always.
Birthday,
Thank you sa pag-attend dito mga staff namin ito. Sa Sheila and Jim Salon. Hello, kaway-kaway naman dyan.
Happy birthday, kain. Saan man ayun? Ayun po yung
Thank you very much sa nagbigay ng cake sa aking mga friends. Nag-abala pa talaga.
Ganun kami kabait.
Yung kanin dito, lapit kayo. Kasi pag kinulang, mag-order tayo.
Ate, next kumain ka na.
Hindi, hindi.
Ate, di bigyan yun.
May kanin na dalawa.
Ayun na, nandun sa likod ni, ano, sino ba to? Ay, sino ba to? Mapa po.
Ni ay.
Ay! Ayun yung pinggan ko ng kanin.
Ayan yung aking mga friends. Dito kami nag-celebrate sa Kambal Inasal. Ayan. Thank you sa may-ari sa Kambal Inasal. Thank you to sa preparation. Ayan o. Oh. Yung mga mababait na mga staff. Mga masisipag.
Salamat!
Thank you, Ate Nitz. I love you. Happy birthday.
Love you to.
God bless.
Thank you.
Lagi kang good health.
Happy birthday!
Thank you sa na mag-attend.
I love you. Uli, umalis sa malengke.
Bago naman daw tayo mamaya.
Oh, yung kulang ng kanin. May kanin dito, ha.
Asan si Bernie? Si Bernie. Nasaan si Bernie?
I love you too.
Thank you for everything, ha.
Walang alak. Thank you very much sa nagregalo ng cake ang aking mga friends lahat. Nag-ambag-ambag sila. Ayan, ganyan kami mga magkakaibigan forever. Ayan, ilang taon na kami magkakaibigan? 7 years. Mga palayan. Yung kay birthday.
Birthday. Ito na yung order mo.
Yes, yan, ilagay mo sa mga mesa.
Ito ka lang muna.
Okay, thank you.
Happy birthday po. Salamat.
Thank you.
Ate Beth!
Wow! Disco! Ayan! Na, banat! Banat!
Hello! Waray! Happy birthday, Waray!
Kaya na!
Hoy, Waray, happy birthday!
Ah, salamat sa mga waray!
Love you more!
Love you too! Ba't hindi kakain si Ate Yuli?
Oh, di mo naubos yung ano mo?
Walang lechon!
Bilang nga. Okay, penge. Ay, ito lang po. Ay, kayo yung baso. Pala nakatayo ko. Hindi pala. Saan yung lagayan ng ano?
Hello guys. Ate, nag-ano ba yan? Wala.
Ito na lang nga ba?
Kain po.
Ay, hindi pala nakaano.
Birthday ng aming mami nito.
Ayan, yung mga staff dito sa Kambal Inasal.
Tayo mamaya. Ang baso pala hindi. Ano, tayo niya.
Eh.
Ang baso wala kuha. Happy birthday, Mami!
Thank you.
Saan ako?
Bye!
Ay, kuhanin pa ako kayo.
Ano? Hoy!
Bye, Ate Nitz!
Thank you very much, Bea. Okay, sa ulitin.
<laughs> No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Happy birthday!
Ay, ang linaw daw, ang ganda. Hmm? Ang ganda. Naka-ready na yan?
Halika na dito.
Hello guys! Ang ganda naman, linaw.
Ah, ito.
Thank you.
Happy birthday po.
Thank you. Kain ma'am, kain.
Mamaya sa bahay ah.
Happy birthday, Ate Nitz!